Nararamdaman mo ba ito? Ang sakit na tila walang hangganan, ang katahimikan na sumisigaw sa loob mo. Ngunit makinig ka, kumikilos na ang Diyos. Ang mga bagay na nawasak, maaari niyang muling ipagpatayo. Ang mga bagay na nawala, maaari niyang ibalik. Walang kahulugan ang tagal ng panahon, anuman ang kanyang ipinangako, ito ay kanyang tutuparin. Maghanda ka. Ang tila imposible ay malapit nang mangyari. Naniniwala ka ba? Hindi ito nagtatapos dito. Tumingin ka sa sitwasyong ito at nakikita mo lamang ang mga labi, ang mga sandaling naputol, ang mga salitang nasabi na hindi na maaaring bawiin. Nararamdaman mong sinubukan mo na ang lahat, na wala nang ibang magagawa. Ngunit sinasabi sa iyo ng Diyos, hindi pa ako tapos. Sisimulan ko pa lang. Ang pagpapanumbalik ay hindi tungkol sa pagbabalik sa dati. Ang Diyos ay hindi nagtatayo ng mahina, hindi matatag o marupok. Siya ay lumilikha ng bago. Siya ay nagpapalakas. Siya ay nagbabago. Akala mo ba nag-iisa ka rito? Hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay kumikilos na. Kahit na tila walang nangyayari, inaayos niya ang lahat sa tamang oras. Ngunit makinig, kailangan mong maging handa para sa pagpapanumbalik na ito. Nagsimula na ang Diyos sa kanyang gawain. Handa ka bang tumanggap? Ang pagpapanumbalik ay hindi lamang tungkol sa iba. Hindi lamang ito tungkol sa pagbalik ng taong iyon. Ito ay tungkol din sa iyo. Ang puso mo ba ay handa na para dito? Mahirap magpatawad. Imposible ang kalimutan. Ngunit hindi ka hinihingi ng Diyos na kalimutan, humihingi siya na magtiwala. Magtiwala na ang kanyang ginagawa ay mas mataas kaysa sa anumang pagkakamali, mas malaki kaysa sa anumang sugat. Kung siya ay nagsasabing ibabalik niya, ito ay dahil nagsimula na siya. Ngayon, itanong ko sa iyo, talaga bang handa kang hayaang kumilos ang Diyos? O hawak mo pa rin ang sakit, mga takot, at mga paano kung inahumahawak sa iyo sa nakaraan? Ang iyong bahagi sa pangakong ito. Hindi pinipilit ng Diyos. Hindi siya nag-uutos. Binubuksan niya ang daan, ngunit kailangan mong lakarin ito. Kung siya ay humihiling sa iyo na maghintay, maghintay ka ng may pananampalataya. Kung siya ay humihiling sa iyo na kumilos, sumunod ka ng walang takot. Kung siya ay humihiling sa iyo na magbago, kung gayon, gawin mo. Dahil ang pangako ay kanya, ngunit ang pagsuko ay kailangan mong gawin. Ang sakit na nararamdaman mo, ang pananabik, ang pakiramdam na mayroong hindi natapos. Nakikita ito ng Diyos. At sinasabi niya ngayon, bibigyan ko ng kasiglahan. Ngunit ang tanong ay, pahihintulutan mo ba siya na gawin ito? Kaya't pakinggan mo, hindi mo maaring pigilin ang kung ano ang sinusubukang ituwid ng Diyos. Kung siya ay kumikilos, kailangan mong maging handa na kumilos kasama niya. Huwag makipaglaban. Huwag subukang kontrolin ang kung ano ang kayang gawin lamang ng Diyos. Hindi siya kumikilos ayon sa iyong kagustuhan, ni sa iyong takdang oras. Kumikilos siya sa tamang sandali at sa wastong paraan.
Kung ikaw ay naghihintay pa rin ng tanda, ito na ang iyong sagot. Ngayon, tumingin ka sa loob. Ano ang pumipigil sa pagtuwid na ito? Ano ang kailangang mawala sa iyong puso upang makakilos ang Diyos ng walang hadlang? Sugat. Pagmamataas. Takot. Hindi pagkakatiwala. Maging tapat ka sa iyong sarili. Dahil ang Diyos ay hindi ang nag-aayos ng mga bagay ng bahagya. Inaayos niya ang lahat sa tamang paraan. Ang nasira, siya ay unti-unti nang inaayos. Ngunit kailangan mong maunawaan ang isang bagay, ang pagtuwid ay hindi nangangahulugang pagbabalik sa dati. Ayaw ng Diyos na ibalik ka sa nakaraan, nais niyang dalhin ka sa isang mas mataas, mas matatag, mas totoo. Kung ang iyong pagdarasal ay para sa lahat na bumalik sa normal, nagdarasal ka ng mali. Ayaw ng Diyos na magkaroon ka ng mga bagay na mayroon ka noon. Nais niyang bigyan ka ng mas mabuti. At ang pagtuwid na ipinangako niya mangyayari ito sa paraan niya, hindi sa'yo. Maaaring ito ay nangangahulugang kailangan niyang baguhin muna ang iyong puso bago niya baguhin ang iba. Maaaring ito ay nangangahulugang may ituturo siya sa iyo habang ikaw ay naghihintay. Maaaring ito ay nangangahulugang kailangan mong bitawan ang lahat ng akala mong tama upang maunawaan kung ano talaga ang nais ng Diyos para sa iyo. Ang oras ng Diyos ay hindi iyong oras. Tumingin ka sa orasan at sa palagay mo'y lumipas na ang oras. Binibilang mo ang mga araw, mga buwan, mga taon, at wala pa ring nagbabago. Sa tingin mo, kung hindi ito nangyari hanggang ngayon, malamang ay hindi na ito mangyayari. Ngunit makinig, ang Diyos ay hindi kumikilos sa iyong oras. Kapag siya ay nangangako, siya ay tumutupad. Ngunit ito ay sa tamang panahon. Ang tanging bagay na kailangan mong gawin ngayon ay magtiwala. Kahit na hindi mo nauunawaan, kahit na walang mga palatandaan, kahit na parang lahat ay humahinto. Si Diyos ay kumikilos sa mga estruktura. Inihahanda niya ang lahat. Gumagawa siya ng mga bagay na hindi mo nakikita. At kapag siya ay kumilos, ito ay magiging paraan na walang sinuman ang makakapigil. Ang iyong pananaw sa pangakong ito. Ngayon, sabihin mo sa akin, paano ka naghihintay? Sa pasensya ba o sa pagkabahala? Sa tiwala ba o sa takot? Sa pananampalataya ba o sa kawalang pag-asa? Dahil ang iyong pananaw ay maaaring magpabilis o magpabagal sa nais ng Diyos na mangyari. Kung siya ay humiling sa iyo na maghintay, kung gayon maghintay ka na may pananampalataya, hindi sa pagdududa. Kung siya ay humiling sa iyo na kumilos, kung gayon sumunod ka ng walang pag-aalinlangan. Kung siya ay humiling sa iyo na magbago, kung gayon huwag kang tumutol. Dahil ang pagpapanumbalik ay nasa daan na. Ngunit ang tanong ay nananatili, handa ka na bang tanggapin ito? Kapag si Diyos ay nagbalik, ito ay magiging magpakailanman. Ito ay hindi isang pansamantalang pag-aayos. Ito ay isang tiyak na pagbabago. Ang kung ano ang kanyang ginagawa ay hindi na muling pangangatwiranan. Ang kung ano ang kanyang binubuo ay hindi na muling mababasag.
Ang kung ano ang kanyang pinagsasama, walang sinuman ang makakapaghiwalay. Ngayon, tinatanong kita, naniniwala ka ba rito? Kung naniniwala ka, ideklara ngayon, tinatanggap ko ang pagbabalik na ito sa ngalan ni Jesus. Ngayon na naideklara mo, maghanda ka. Dahil kapag si Diyos ay nagsimula, siya ay natatapos. Hindi na ito tungkol sa nararamdaman mo o sa kung ano ang tila. Ito ay tungkol sa kung ano ang itinakda na ng Diyos. At ano ang kanyang itinakda? Na ang mga nasirang bagay ay muling itatayo. Na ang mga nabasag ay ibabalik. Na ang mga tila imposible ay magiging testigo. Ngunit unawain ang isang bagay, ang pagbabalik na ito ay hindi magiging tulad ng iyong inaasahan. Si Diyos ay hindi nagtatahi, siya ay muling nagsasaayos. Kung ikaw ay nag-aantay lamang sa isang pagbabalik sa nakaraan, ikaw ay nag-aantay ng masyadong mababa. Si Diyos ay hindi lamang maglalagay ng mga nabasag na piraso sa lugar. Siya ay gagawa ng bagong bagay. Isang bagay na hindi matitinag. Isang bagay na hindi na muling masisira. At alam mo kung ano ang ibig sabihin nito. Marahil kailangan muna niyang pagalingin ang mga sugat bago niya ibalik ang relasyon. Marahil kailangan niyang alisin sa iyo ang mga bagay na humahadlang pa sa iyo upang mamuhay sa pangakong iyon. Marahil kailangan niyang baguhin muna ang iyong puso bago dalhin ang kasagutan. Dahil hindi nagbibigay ang Diyos ng kalahating bagay. Hindi siya bumubuo sa ibabaw ng mga hindi matibay na guho. Kung ipinangako niya ang pagpapanumbalik, kung gayon ang pagbabalik na iyon ay magiging kumpleto. Nakahanda ka na ba para sa pagbabagong ito? Hindi lang ito tungkol sa ibang tao. Hindi lang ito tungkol sa pagbabago ng sitwasyon. Ito rin ay tungkol sa iyong pagbabago. Dahil ayaw ng Diyos na ayusin lamang ang mga nasira. Gusto niyang ihanda ka upang mahawakan ang biyayang darating kapag ito ay dumating. Kaya bago magtanong kung bakit hindi pa nangyayari, tanungin mo muna ang iyong sarili, handa ba ako na mamuhay sa pagbabagong ito? Ang puso ko ba ay nasa tamang lugar upang matanggap ito? O mayroon pa ba akong mga sakit, sama ng loob, at kawalang katiyakan? Dahil hindi naglalagay ang Diyos ng bagong bagay sa puso na nakakapit pa sa nakaraan. Kung matagal siyang kumikilos, ito ay dahil gusto niyang gawin ito ng tama. Ano ang kailangan mong gawin ngayon? Manatiling matatag sa pangako. Huwag mag-alinlangan. Ano man ang sinabi ng Diyos, ito ay tutuparin niya. Hayaan mong kumilos ang Diyos sa iyo. Bago baguhin ang mga bagay sa paligid mo, nais niyang baguhin ang nasa loob mo. Manalangin ka ng higit sa iyong mga tanong. Kung ipinangako ng Diyos, hindi mo kinakailangan itong maunawaan. Kailangan mo lamang magtiwala. Maghanda na tumanggap. Dumarating na ang pagpapanumbalik. Maging handa sa kung ano ang inihanda ng Diyos para sa iyo. Kapag kumilos ang Diyos, walang makakapigil. Ang paghihintay na ito ay hindi nasayang.
Ito ay panahon ng paghahanda. At kapag dumating ang pagpapanumbalik, hindi ito magiging pansamantala. Ito ay magiging permanente. Ngayon, sagutin mo ako, talagang naniniwala ka ba rito? Ang pagpapanumbalik ay nasa daan na kung inihayag mo ang salitang ito, mag-ingat sa mga senyales. Hindi nagpapaalam ang Diyos kung kailan siya kikilos, ngunit palagi siyang nag-iwan ng mga bakas ng mga bagay na malapit nang mangyari. Hindi mo maaaring makita ngayon, ngunit may isang bagay na nagsimula ng gumalaw. Ang puso na tila matigas ay nagsimula ng lumambot. Ang mga hadlang na tila hindi malalampasan ay nagsimula ng bumagsak. Ang mga bagay na tila imposibleng mangyari ay unti-unti nang nagiging totoo. Ngunit mag-ingat, hindi dumarating ang pagpapanumbalik ng Diyos sa mga pusong nakakagambala. Kung nag-aantay ka, maghintay ng maayos. Hindi sa pagkabahala, kundi sa pananampalataya. Kung nananalangin ka, manalangin ka ng may pagtitiwala. Hindi sa pagdududa, kundi sa katiyakan. Kung naniniwala ka, maniwala ka hanggang sa pagtatapos. Dahil ang sinimulan ng Diyos ay kanyang tatapusin. Ano ang nagbabara sa pagpapanumbalik na ito? Marahil nagtataka ka, kung ipinangako ng Diyos, bakit hindi pa ito nangyayari? At ang sagot ay maaaring mas malapit sa iyong isip kaysa sa inaasahan mo. Maaaring ito ay isang bagay sa iyo na kinakailangang magbago. Nakapagpatawad ka na ba? Naiwan mo na ba ang mga sakit ng nakaraan? Naipagkatiwala mo na ba ang sitwasyong ito sa mga kamay ng Diyos o sinusubukan mo pa ring kontrolin ito? Ang katotohanan ay ang Diyos ay makakapagpapanumbalik lamang ng mga bagay na lubos mong inilalagay sa Kanya. Kung hawak mo pa ang mga lumang sakit, pinipigilan mo ang pagpapanumbalik na mangyari. Kung patuloy ka pa rin sa paggawa ayon sa iyong nais, pinapabagal mo ang nais gawin ng Diyos. Panahon na upang bitawan. Panahon na upang itigil ang pagtatanong ng ti kailan, at simulan ang pagtatanong ng ano ang nais ng Diyos na gawin ko habang nag-aantay. Dahil ang pagpapanumbalik na ito ay hindi lamang isang panlabas na pagbabago. Ito ay magiging isang pagbabago sa loob mo rin. Malapit na ang panahon ng tugon kung nagsalita ang Diyos, tiyak na gagawin niya ito. At kapag siya'y kumikilos, wala nang makakapaghadlang. Walang tao ang makabubuwal sa pinagpapanumbalik ng Diyos. Walang salitang salungat ang makapagbabago sa kanyang itinakda. Walang sitwasyon ang makakapigil sa planong nakatakbo na. Ang tanging bagay na makapagpapabagal dito ay ang iyong sariling pagtutol. Kaya't ngayon, hayaan mong kumilos ang Diyos. Itigil ang pagsubok na intindihin, itigil ang pagsubok na hulaan, itigil ang pagdadala ng isang pasanin na hindi iyo. Dahil ang sagot ay mas malapit kaysa sa iyong inaasahan. Malapit na ang araw ng pagpapanumbalik at kapag mangyari ito, malalaman mong ito ay mula sa Diyos. Walang sapilitan. Walang mababaw. Ito ay magiging kumpleto. Ito ay magiging perpekto. Ito ay magiging banal.
At kapag tiningnan mo ang iyong nakaraan, makikita mong lahat ay may kahulugan. Makikita mong bawat luha ay may halaga. Na bawat panalangin ay narinig. Na bawat araw ng paghihintay ay hindi nawala, kundi isang araw ng paghahanda. Ngayon sagutin mo ako, handa ka na ba para sa araw na ito? Kung ideklara mo na ngayon, tinatanggap ko ang pagpapagaling na ito at nagtitiwala ako sa oras ng Diyos. Kapag ibinabalik ng Diyos, wala nang magiging katulad ng dati. Kailangan mong maunawaan ang isang napakahalagang bagay, ang pagbabalik na ito ay hindi lamang isang pagsasaka sa nakaraan. Hindi ka ipinapabalik ng Diyos. Dinala ka niya sa isang bagong bagay. Ang kanyang inihahanda ay hindi magiging isang muling pag-uulit ng nawala. Ito ay magiging mas malaki. Ito ay magiging mas malakas. Ito ay magiging matatag. Kung umaasa ka pa na lahat ay babalik tulad ng dati, napakaliit ng iyong inaasahan. Hindi nag-aayos ang Diyos. Gumagawa siya ng bago sa lahat. Ang kanyang ibinabalik sa iyong buhay ay hindi darating sa parehong paraan, ni sa parehong anyo, ni sa parehong mga pagkukulang ng nakaraan. Ang pagbabalik na ito ay magiging kumpleto. Kaya, ngayon itatanong ko sa iyo, handa ka na bang mamuhay sa bagong bagay ng Diyos? O nananatili ka pa rin sa mga bagay na naiwan? Ano ang kailangan mong bitawan upang tanggapin? Naghahanda na ang Diyos ng lahat, ngunit kailangan mong maunawaan ang isang bagay, upang mahawakan ang bago, kailangan mong bitawan ang luma. Hawak mo pa ba ang mga nakaraan? Nakakapit ka pa ba sa mga alaala ng mga nangyari? Takot ka bang muling maranasan ang sakit? Hindi gumagawa ang Diyos sa gitna ng mga puso na patuloy na humahawak sa mga bagay na hinihiling niyang bitawan. Kung siya ay magbabalik, hayaan mong ibalik niya ito sa kanyang paraan, hindi sa'yo. Kung siya ay magbabago, maging handa kang mahubog sa pagbabagong ito. Dahil ang iyong panalangin ay kailangang magbago. Tumigil ka na sa paghingi na ibalik ang dati. Simulan mong hilingin sa Diyos na gawin ang kinakailangan upang maging totoo at pangmatagalan ang pagbabalik na ito. Ang patunay ng iyong pananampalataya ay nasa iyong paghihintay ngayon. Sabihin mo sa akin, paano ka umaasa na matutupad ang pangakong ito? Umaasa ka ba ng may tiwala o may pagdududa? Umaasa ka ba ng may pasensya o may desperasyon? Umaasa ka ba ng may pananampalataya o may takot na hindi ito mangyari? Dahil ang paraan ng iyong paghihintay ay nagtatakda ng lakas ng iyong pananampalataya. Kung naniniwala ka na itinalaga na ng Diyos ang pagbabalik sa dati, itigil mo na ang pagdududa. Itigil mo na ang pagtingin sa mga pagkakataon. Itigil mo na ang pakikinig sa mga salungat na boses. Itigil mo na ang paghawak sa sinasabi ng lohika. Dahil ang lohika ay walang kapangyarihang magbago ng anuman.
Ngunit ang salita ng Diyos ay may kapangyarihan. Malapit na ang oras ng pagbabago. Ang panahon ng paghihintay ay hindi panahon na nasayang. Ito ay panahon ng pagbabago. At kapag natupad ang pangakong ito, hindi ka na magiging katulad ng dati. Ang iyong pananampalataya ay magiging mas malakas. Ang iyong tiwala ay magiging hindi matitinag. Ang iyong puso ay magiging handa na tumanggap ng biyayang ito nang walang takot na mawawala muli. Dahil ang kung ano ang naibabalik ng Diyos, Siya ang nagbibigay ng suporta. Ang anuman ang kanyang pinagsama, walang makapag-iwawalay. Ang anuman ang kanyang inayos, walang makakapagwasak. Ang anuman ang kanyang ipinangako, walang sinuman ang makakapigil. Ngayon, muli kong itatanong sa iyo, handa ka na bang maranasan ang pagbabalik? Yenis pagbabalik lay ines malapit kaysa kay inyong kakayahan ngayon, tumingin ka sa loob mo. Ano pa ang humahadlang sa pangakong ito? May takot pa bang natitira? May mga pagdududa pa bang nandyan? Naghihintay ka ba sa maling paraan? Itinalaga na ng Diyos ang pagbabalik na ito. Nagsimula na siya sa proseso. Ngunit kailangan mo nang bigyan ng espasyo upang siya ay makapagpatuloy. Kailangan mong umayon sa kung ano ang ginagawa ng Diyos. Ang pangako ay buhay. Ang oras ay natutupad. At kapag nangyari ang pagbabalik na ito, magiging isang bagay na hindi mo kailanman naisip. Makikita mo na bawat luha ay may layunin. Makikita mo na bawat sandali ng paghihintay ay nagkakahalaga. Makikita mo na hindi kailanman nakalimot ang Diyos sa'yo. At kapag dumating ang araw na ito, titingnan mo ang nakaraan at sasabihin, ngayon naiintindihan ko. Ngayon nakikita ko kung ano ang ginagawa ng Diyos sa lahat ng oras. Ngunit ngayon, sa eksaktong sandaling ito, ang iyong bahagi ay magtiwala. Magtiwala ng walang katanungan. Maghintay ng walang pagdududa. Manalangin ng walang tigil. At maniwala ka ng walang pag-aalinlangan. Dahil ang pagsasauli ay nasa daan na. Ngayon, gusto kong malaman mula kay E. Naniniwala ka bang ang Diyos ay nag-aayos ng bahaging ito ng iyong buhay? Nararamdaman mo bang ang pangakong ito ay para sa iyo? Isulat sa mga komento, naniniwala ako sa pagsasauli ng Diyos at umaasa sa tamang panahon. Ilagay ang iyong like kung ang mensaheng ito ay nakausap ka. Nakakatulong ito sa mas maraming tao na makatanggap ng salitang ito. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe na ngayon para magpatuloy sa pagtanggap ng mga mensahe na nagpasigla sa iyong pananampalataya. Dahil ang sinimulan ng Diyos, kanyang tatapusin. Nagsimula na ang pagsasauli. Naka-ready ka na ba?